Ilang araw na itong pinagpipiestahan ng mga vloggers sa social media. Nang interviewin si Senator Imee Marcos tungkol sa mga sinabi ni Mayor Sebastian Duterte sa Davao, ito ang sagot ang sinabi niya.
Nagulat ako eh, nandoon ako sa Davao, biglang nagkaroon ng announcement yung tungkol kay Mayor Baste. And nung nakita nga si Mayor Baste, nagsorry-sorry nga sa akin. Sabi niya, pasensya na, sorry, sorry. Naintindihan ko naman kasi siyempre, sino ba naman na anak ang hindi magdaramdam kapag ikukulong mo na yung tatay? Pati yung ate niya.
At ito naman ang ipinost ni <laughs> Mayor Baste.
Madam Imee, lilinawin ko lang kasi ginagamit mo na sa drama mo dyan sa media. Humihingi ako ng tawad dahil naawa ako sa iyo, hindi dahil sa mga sinabi ko tungkol sa kapatid mo na presidente. Tigilan muna ako sa paggamit sa mga jamming mo. Pinalalampas kita minsan pero nag-iingay ka pa rin.